Hello po mga boss, madam. Ayan mga boss, madam, gagawa ako ng ano, yung pang ano ko ng itlog. Paano? Yung pandakot ko ng itlog, kinain ng aking alagang rabbit. Ah, ito, ulitin ko ulit. Ito yung ginagamit ko sa pagkuha ko ng itlog, mga boss, madam. Ito mga ganito. Tapos meron siyang hawakan. Ayan. Ayan. Panguha ng itlog. Kasi nga, para hindi na ako pumasok dun sa loob ng kulungan. D I Y. D I Y lang tayo ng panguha ng itlog. Yung iba ayaw gumamit ng ganito kasi ano, syempre yung itlog nila, ano daw, yung naaalog. Pero hindi naman po. Mas maganda nga ito kasi hindi na ma-stress yung mga alaga nating manok pag kukuhain natin yung itlog. Kasi syempre aabutin lang natin, hindi na tayo papasok dun sa mismong kulungan. Gagamit lang kayo ng ganito. Ito mga boss. Tapos na. Ganda rin ganito. Yun! Mm-hmm, mm. Pansusungkit ko siya sa itlog. Ayan, D I Y lang. Ganun lang. Ayan. Oh, di ba? Ito yung pangkuha ko ng itlog dito sa uh, aking breeding area. Ganito lang. Oh, see? Siyempre, pag kumuha kayo ng itlog, siyempre, dandahan lang, di ba? Kasi sabi nga, bawal daw malog ang itlog. Ayan. Pero pag kumuha kayo gamit ito, siyempre, dandahan nyo gagamitin yung itong panguha. Sasandukin nyo lang yung itlog, tapos dandahan, kukunin nyo na. Ayun lang, lilinisan nyo. Tapos, ilalagay nyo sa ref. Lalagyan mo siya ng balot. Ayan. Oh. Diba mga boss, ba na may D I Y akong panungkit? Tara, tingnan natin kung paano ko gagamitin itong aking panungkit ng itlog. Ayan. Mm. Ayan mga boss, parang gumawa rin kayo nito. Uh, pag medyo malalaki yung kulungan ninyo para hindi na kayo pumasok dun sa loob ng inyong kulungan. Ayan, ito. Mm. D I Y na panungkit ng itlog. Ayan mga boss, madam, maraming maraming salamat. Ayan, sa aking D I Y na panungkit. Mm.